Ah, marahil napapansin nyo po yung parang hamog ngayon sa labas. Yan po yung smog na galing po sa Bulkang Taal. Babala ang phivocs hinggil sa naitala nitong volcanic smog o fog sa Taal Lake. Since ten A M today, volcanic smog or fog has been observed over Taal Lake by the Taal Volcano Network. Continuous upwelling at the Taal main crater lake forms steam plumes at rose three thousand meters high before drifting to the north-northwest, saad ng phivocs sa Taal Volcano Advisory noong dakong alas tres kinse ng hapon. Bukod dito, may kabuuang three thousand two hundred sixty-four tonelada kada araw din umano ng volcanic sulfur dioxide o S O two gas emission mula sa Taal Main Crater ang nasukat ngayong Biyernes. Paliwanag din ng phivocs, ang vog ay binubuo ng volcanic gas tulad ng sulfur dioxide na acidic at maaari umano magdulot ng iritasyon ng mga mata, lalamunan at respiratory tract na may kalubhaang depende sa mga konsentrasyon ng gas at tagal ng exposure. Ang mga taong maaari umanong partikular na sensitibo sa vog ay ang mga may kondisyong pangkalusugan tulad ng hika, sakit sa baga at sakit sa puso, matatanda, mga buntis at mga bata. Dahil dito, pinaalalahanan ng phivocs ang publikong iwasan lumabas ng bahay muna upang di ma-expose sa vog. Hinikayat din ito ng mga residenteng magtakip ng ilong, magsuot ng N ninety-five face mask at uminom ng maraming tubig upang mabawasan ang alinmang throat irritation o constriction. Nananatili pa rin namang alert level one ang Taal Volcano. Nasa abnormal condition pa umano ang bulkan at hindi pa dapat bigyang kahulugan na huminto na ang banta eruptive activity nito. Samantala, suspendido ang mga klase sa mga sumusunod. September twenty-two, Friday. Ah, ilang lugar sa Batangas dahil sa binubugang volcanic smog o vog mula sa Bulkang Taal. Balayan, Batangas, all levels, public and private. Calatagan, Batangas, all levels, public and private. Lian, Batangas, all levels, public and private. Wala rin pasok dito sa may bandang Cavite, Alfonso Cavite, all levels, public and private. Magallanes, Cavite. General Emilio Aguinaldo, all levels, and public and private. Manatili lamang po makatutok sa channel nito sa anumang update. Marami pong salamat.